Setyembre 23, alas 7:47 ng umaga, nandito po tayo sa tahanan ni Ate Juliet Tabago. Ito po'y Sityo Dalaydayan, Barangay Manacsac. Magandang umaga, Ate.
Magandang umaga rin po.
Nabalitaan ko po sa Facebook na bumaha raw po dito sa Sityo Dalaydayan.
Opo.
Kailan po nangyari yon?
September 18 po ng gabi.
September 18 ng gabi. Hanggang saan po ang baha?
Ito po.
Ayan po nakikita nating marka ng tubig sa pader po niyo, no?
Opo.
Ayan. So, kailan naman po humupa yung pagbaha?
September 19 po ng madaling araw.
Madaling araw. Saan po galing yung tubig baha?
Sa ilog po.
Sa ilog. Opo. Di po ba yung likod po nyo may dike?
Opo.
So, saan doon?
Sa banda po dyan, sa Daya. Yung pong putol.
Yung hangganan po ng dike.
Hangganan po ng Opo.
Opo. Ate, napapansin ko po, meron pa ring tubig dito sa bakuran ninyo.
Konting ulan lang po talaga, hindi po makakalabas yan.
Opo. Ano po problema?
Wala pong daan ng tubig eh.
Walang drainage. Oo.
Kaya po sana gusto ko makahingi ng konting ano para po permiso para kung pwede pong butasin o
Bubutasin po yung ano, yung Kalsada para
kalsada po. Malagyan ng daan ng tubig.
papuntang bukid.
Opo. At papuntang bukid.
Opo. Sige po, maraming salamat, ate.
Opo.
Atin namang interviewin si Kagawad Rudy Fernando. Ayan. Konse, dito po ba sa kinalalagyan natin, dito po lumalabas yung tubig?
Opo, Kuya Diego, sapagkat kapag ka po lumalim ang naturang tubig baha, dito na po umaahon sa bungad nung flood control.
Oho.
Dito po nagdadaan para iahon lahat yung tubig dito at sa parteng gitna po doon ng mga kabahayan, eh, nalulubog po sila ron. Ibig sabihin, ang mga kabahayan nila ay umaabot ang tubig hanggang bewang.
Oh, Lalim.
Ang lalim. Kaya dito sa lugar nito, dito po nagdadaan yung ikangay tubig baha sa hindi nung pag-ulan o kaya kwan. Kaya dito po dumadaan yung mga tubig.
Ito po yung bungad.
Apo.
Eh, yung pong dulo nung dike na to, Nilalabasan din po ba ng tubig?
Opo, Kuya Diego, sapagkat yung pong project nila eh, hanggang dun lamang po sa dulo nito, kung kaya't yung pinaka mababa pang lugar, dun pa rin po nagdadaan ang tubig baha na siyang nagsasalubong dito sa residential ng Dalaydayan Tabing Ilog. Kasi hanggang ngayon po eh, hindi pa po naipagpapatuloy yung mga project nila na sana ay mapakinggan ng ating punong lalawigan, Governor Umali, at saka po ng ating Congresswoman Mika Suansing para maituloy po itong flood control po rito para noon hindi na po kawawa yung mga residente dito sa Barangay Manacsac, Sityo Dalaydayan, na sana bigyan po nila ng pansin upang maituloy po itong flood control. Yun lamang po kay Diego, maraming salamat.
Ate Elinda, saan po nanggagaling yung tubig?
Ayan po, sa may ilog na po yan, oh.
Ay,
Yan po, ilog na po yan.
So punta nga po natin.
O, sige po. Ay, oh, may ano po, oh.
Ayan.
Ayan po.
Dito.
Opo, ayan na po, oh. Ayun yung ilog po, oh.
Ayun.
Pagka umapaw na po yung ilog na yan, hindi naman po aapaw doon, eh. Dito po manggagaling, opo.
Dito.
Ito po, dito nasusuba yung tubig. Papunta na po dito. Tapos doon naman po, magsasalubong ng tubig doon sa may Kila Konsyal Lozano po.
Ayun. Iyan po yung dulo ng dike, ano po?
Opo, ito po yung dulo.
Ayan. Dulo. So, dyan na rin nanggagaling po. Dyan na rin po lumalabas yung tubig.
Opo, dyan lumalabas. Papunta po dito.
Salamat po.